Good morning guys, uh, this is Quya Mhar once again. Uh, for this video, ituturo ko sa inyo ang tipid tips para sa ating battery ng uh,
Wi-Fi Action Cam.
Ito yung battery. So ang mangyari, ang nangyari kasi dito sa cam ko, ay sa battery ko is um, nahirapan ako tanggalin. So ito nga yung ano, yung battery. Ito yung cam, tapos ito yung battery. So natanggal yung ganito niya. So medyo nahirapan siya, medyo lumobo, lumobo, lumobo kasi yung um, battery. So ang ituturo ko sa inyo is kung paano ma, paano nyo mahuhugot sa, kung ano, kung wala nga ito. Katulad nito, natanggal siya, nahugot siya. So ingat-ingatan nyo rin pala yung ganito yung battery kasi pagka hinugot nyo, minsan matigas. Pag nararamdaman nyo matigas, sundutin nyo dito banda. Ito, ito. Yan. Sundutin nyo dito, banda dito. Yan. May awang yan dyan. Sundutin nyo dito kasi minsan naglalak siya dyan. So pag hinihila nyo, mahirap. So pag pagka sinuksok nyo yung kamay nyo dito, yung kuko nyo, mas madali nyo siyang mahihila. Yan. Okay? Ganun lang kasimple. Tapos, kung sakali naman na natanggal nga yung ganito nyo, yung holder. Yan. Ito. So, tips lang para sa mga nagtitipid. Ayan, kung nakikita nyo, hindi siya. So, syempre, pag nakasaksak siya dito, hindi siya basta-basta matatanggal. So, kailangan may balik dito yung dati or uh, gagawa tayo ng panibagong uh, hawakan para mahila natin. So, paano nga ba yun? So, kung lalagyan natin siya ng um, tali, eh, syempre mahirap naman. Makakapal siya dito, hindi, mas lalong siya, hindi siya mahihila. So, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng clear tape. Yan. So, turo ko sa inyo kung paano mangyayari dito. So, gumupit lang kayo ng siguro mga ganyan, half, half inch or ano. Basta yung kakasya lang siya, kakasya lang dito sa ano, sa line na to. Ayan, sukatin nyo na lang, ganyan, sukat. Yan, tapos guntingin. So, mas maganda yung madikit na tape ang gamitin nyo kasi minsan may mga may mga tape na madaling matanggal. So, ayan, guntingin ko. Wait lang, hindi ko makita eh. Yan.
Ingatan nyo lang sa paggupit kasi pagka bumalik ko, mahirap. Pangit na. So, hindi ko muna, hindi, hindi makita sa ano, masyadong clear. Grabe. Hirap magunting, lalo pag madikit. Ingatan nyo yung daliri nyo, baka maputol. So, sukat. Yan. So, ayun nga, nakakuha na tayo ng kapiraso. Ilagay natin dito. Ito lang naman eh para sa mga nagtitipid budget, sa mga nagbabudget. Kung mga may pera pero kailangan talaga na tipirin yung pera. Siyempre, sayang din to ah. Magkano rin to. Mm. So, ididikit natin sa kabila naman. Opya. Medyo haba-habaan nyo ng konti. Yan, pag ganito. Kita nyo ba? Yan. Make sure nyo na madikit yung tape nyo kasi kapag hindi madikit, didikit yun doon sa ano, matatanggal din. Uh, so, ayan. So, kung nakikita nyo, ayan, meron na siyang panibagong hawakan. Kung huwag nyo na pansinin yung mukha ko, kitang-kita yung ilong ko. Ang butas ng ilong ko. So, taran! Okay na siya. Ganyan na yan. Hmm. Okay? Hmm. Pwede na siyang hilahin. Ito, siguraduhin nyo siyang nakadikit ng husto ito dito banda. Kasi baka kumapit siya doon sa ano. So, useless kasi didikit siya tapos matatanggal na siya. Mahirapan din kayo magtanggal kasi kakapal. So, huwag nyo nang doblehin kasi pag dinoble nyo, lalong ano siya, baka hindi mo siya matanggal. Okay? So, testingin natin. Tapos, huwag nyo sosobrahan ng charge pala itong ganitong battery. Kasi pagka sinobrahan nyo ng charge, lumulobo. Tapos, kapag hindi nyo ginagamit, tanggalin nyo. O yan, kita nyo? Hmm. Mas madali na siyang hugutin. O, di ba? Kasi ilang beses ko na rin nagamit ulit to. Kaya bumili ako ng panibagong battery. So, bali, apat na yung battery ko. Yan.
Kaya liliitan lang natin dito kasi pag tinakpan natin, para hindi siya, mm, tulad niya, no? Kailangan kasi maipit din siya dyan. Oh, di ba? Okay na. Magagamit pa natin yung isang battery. Okay. So, ayun na. Okay. O, di ba? Ayos. Sa sunod na video natin, papakita ko sa inyo yung isa kong uh, nakita sa TikTok, ay sa TikTok, sa Shopee. Mm, yan. Na charger ng ganitong battery. Okay. Para hindi lolobo yung battery nyo. Kasi dito, minsan nagcha-charge ako dito. Ngayon, nag-charge ko dito. Okay naman sana. Kaya lang, kung dalawa yung battery ko, magtatanggal pa ako ng isa. Diba? Sige guys, maraming maraming salamat sa panonood. Please uh, subscribe to our channel to be updated uh, sa ating iba't ibang tutorial. Maraming maraming salamat po. Once again, this is Quya Mhar. Bye-bye.